Sì signora, uh, vengo domani a a pulire la casa. Ah, uh, grazie, grazie signora. Ok. Davide hai dei soldi? Davide hai dei sì, soldi? Fermati, fermati, no, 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 fermati. Bella. No, bisogna fermarmi, bisogna fermarmi. Non oh, no, no. no, no. ina si Regine. Ang kanyang ama naman, dating OFW na matapos maaksidente ay napiling umuwi na sa Pilipinas. Tumatayo ngayong breadwinner si Regine. Kinakailangan niyang mag-OFW sa Italy bilang katulong at Cerbedora para maitaguyod ang kanyang pamilya. Sa pakikipagsapala ni Regine sa isang bagong mundo, umaasa siyang mas magiging bukas ito at mainit ang pagtanggap sa mga tulad niyang trans woman.

kung i-report na kaya natin sa polis. Dali, dali, dali! Ang nakakatigil. Gaga! Uy, ikaw ba? Nag-iisip ka ba talaga? Hindi po pwede, no? Tiinti kaya to. Walang papilis to. In other words... In other words, quiet na lang ako. Oo. That's good. Mag-quiet ka na lang. Ang bayad ko yun eh. Tapos ko yun ang kwisyo kapatid ko eh. Tapos Oh, lumiya sila. Oh my gosh! S Sister! Uh, yung podra mo, kumakol! Sagutin mo muna! Hello, anak! Hello, Tay. Oh, kumusta ka na? Ito, okay naman. Maganda pa rin. <laughs> <laughs> Bakit parang hindi maganda ang tono ng boses mo, ha? May sakit ka ba? Wala po ba ka po? Ano, lang po ako sa kakakanta. Kaya naman talaga ako tumawag sa'yo, gawa ng etong kapatid mong si Jane ay hindi na naman pumasok at wala daw kasi siyang pambayad sa eskwelahan. Ang sabi ko naman, pinapaliwanagan ko naman kasi, ang sabi ko ay magpapadala ka na. Di ba ga bukas? Nakot, tay. Sabihin niyo po sa kanya, huwag na huwag siyang hindi pumapasok, ha? Ah. Nadali lang po ng konti yung padala ko po, pero makarating po yun. Oye, hindi ka daw na pwedeng hindi pumasok, sabi ng ate mo, ha? At, at naaral, nag-aaral naman eh. Ito nga, at, nagbabasa ngayon eh. Eh, pero anak, naalala ko, ah, pesta na nga pala sa isang linggo. Ay, ah, hindi ba nga eh, kung uh, ah, nagkataon na ka, palagay ko, sumali ka na naman doon sa Miss Gay. At siguradong, sigurado kong ikaw yung magcha-champion. Salamat po, ah, miss na miss ko na po ngayon. Tsaka, kahit nasa malayo po kayo, ramdam na ramdam ko po yung suporta niyo. Uy, pwede ba namang hindi? Eh, siyempre, anak kita. Ah, proud nga ako eh, di ba? Sige na tayo, ayaw po mag-drama dito sa Milan. Baka... Ay, <laughs> oh, siya, siya, siya. Sige, tayo hindi na ako na magtatagal, ha? Basta, papaliwanagan ko na lang ulit si Jay na darating na yung padala mo bukas, ha? Ingat din po kayo. Uy, ikaw ba? Narinig namin yung pagsisinungaling mo, ah. Ito, sa'yo na. Ay, hindi pala. Bali, bayaran mo to kapag ka uh, ka na, ha? Tanggapin mo na. Ito, sis. Pandagdag mo. Sobra sarap. Okay, ba? Oh, sis, so idagdag mo na rin. Porpre na yan, ha? Ay, sa so akin bayaran mo, ha? Salamat, ha? Oh. Uh. Kino ano ka ba? Gusto ah. Bayaran mo po pag sumaka. Ay naku, bahala. <sighs> so, take off your shirt. Wow, well, you're a big boy now, so you should be able to take off your own shirt, okay? Kisei! Ah, ah, hi, sir, I'm the new house help. Sei uomo? No, sir, um, I'm... I'm a transgender. Quindi sei gay? Come ti permetto di toccare i miei nipoti? No... Uh, no... Un uomo sassuale filippino non si è benvenuto. I don't want you here. Lascia immediatamente la casa. No, sir, io... I... Che cosa sta succedendo? Hai assunto questo finocchio filippino. Vuoi che ti figlio venga molestato? Ma regina è bravissima. Ma regina è veramente molto brava. Dove sono i tuoi documenti di lavoro? Sir, io li ho in... Get out here! Ok, amo, uccidi, ok, la polizia! tantissimo per quello che è successo prima sei veramente una bellissima persona regina, non ti meriti tutto ciò uh, th thank you se vuoi per fare in modo di sistemare le cose, un amico che sta cercando una cameriera ti va di andare a chiedergli? Oh, yes madame yes madame I, I, I love you Mi scusi, come ha detto che si chiama lei? Um, Regine, sir, my name is Regine. Eh, sul tuo curriculum è scritto Regina Medina? Uh, no, sir, because that's because I'm a transgender. Non mi dispiace, non posso assumerti, <coughs> devi andare via. What, what, wait, wait, sir, what do, you, what do you mean? You can't hire me, I, I'll do anything. Ok, se riesci a prendere. Un cliente e due clienti da fuori, di assurdo. Ok, sir, wait here. Wait here. Okay. This is the place for you. Okay. This is a really great place. Wow, and have a seat, have a seat, have hmm? a seat. Let's, let's go, guys. Here. Here. Oh, you. Thank you. oh, thank Here. you. Yeah. Um, um, Do you want to see the menu? Uh, I'll get the uh, menu for you. Yes, okay. please. Yes, please. Wow. Here's the menu. Huh? Okay. Thank you. Uh, just let me know if you need anything else, okay? Thank you. Thank you. So, this is something And Signor Marco. Another glass of Bellini. Valentino. Okay. And putanesca uh, for the lovely lady. How's your grandson? Grazie, cara. Tu sta bene. Oh really? Well, uh, next time you should bring him here because we have good meals for children. Si. Okay. Sai cosa, voi Filippino siete molto bravi. Non ho fatto nessun errore ad assumere Regina come extra cameriera. Lei molto... lavora sodo lei è molto brava con i clienti. Sofia dovresti imparare da Regina. Sì, signore. Guarda, andare. Sì, sì. Scommetto che non sono vere queste, eh? Non ti piace? Uh. Fermati, non è sei scurtese! Non ti piace, eh? Regina, cosa è successo? Manager, guardi cosa ha fatto la sua cameriera. Non sa lavorare. Uh, non è vero. Bugiarda! Ho visto cosa è successo! Tu l'hai molestata! Vattene! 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 Sì, Sosini. OK? I, yes. I'm Mateo. I, I'm Regine. Uh, grazie, Mateo. Th thank you. <laughs> uh, you are, you're so beautiful. Thank you, grazie. Uh, are you, are you really a trans woman? Um, yes, yes, I am. Ang akala ni Regine, pagdating niya sa ibang bansa, gaya ng Italia, na moderno at progresibo, hindi na siya makakaranas ng diskriminasyon. Pero sa kabila ng mapait na karanasan, mas pinili ni Regine na maging matatag at magpatuloy na magsumikap sa trabaho. Hanggang nakilala ni Regine ang isang Italianong si Mateo. Siya na nga ba ang katuparan sa matagal ng inaasam ni Regine na pagmamahal at pagtanggap? Hey, Mateo, you're still here. What are you, what are you doing? Yeah, of course, I was, was concerned about you. Are you okay? Uh, yeah, I yeah. am. Well, thank you. But you know, I'm used to it. Because ever since I've been, you know, discriminated and humiliated, you know, it's it's really hard to be part of the LGBT community. It's was really cruel cool thing. Yeah, I, I can't imagine. But yeah. I don't know. I, I actually don't understand why. Why they can't accept you? It's like they have no respect. Thank you for being my hero. Wow, <laughs> I really hero? Yeah. <laughs> <laughs> but uh, where, where, where are you going now? Like, uh, do you want me to join you? Yeah, sure. I just walk home and then I take a ride to Corvetto. Corvetto? Corvetto. Okay. <laughs> so, <laughs> <laughs> what do you do? Uh, well, I'm a uh, musician. Yeah, so I'm a singer. Yeah, I can I can invite you to some of my gigs sometime, if you want. Sure, I'll go. I'll go. Are you feeling cold? Yeah. Oh. Sorry. There you go. Thank you. So let's walk. I walk with you. Yeah. Okay. Yeah, sure, please. Let's go. Let's go. Yeah. Take, take, Wait, lang lang mga sister. jacket? Ba't parang panlalaki? Ano yan? Wala. Bakit ba? Sa, sa friend ko to eh. Eh, hey, bakit kinikilig ka? Ano? Oh oh, ano? Okay. na? okay. Oh oh, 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 Wait ha? Oo, okay, ko oh, oh, <laughs> <-u -utal>. oh. <laughs> Hindi makapagsalita. <laughs> Alam na, Des. May jowa ito. Ay, oh, grabe oh, oh. kayo! Bakit jowa ano ba <laughs> Oo, oh, jowa. Ano ba? Hindi ko jowa. Ano? Sabihin mo na kasi. Okay, oh, hindi ko siya jowa, pero... Não. pa. All right. Here's your bill sir. Oh, thank you. Oh, grazie, grazie. Thank you. <laughs> sa akin binigay. Ah, sumusobra na talaga yung pagkaepal mo, no? Uy, umayos ka nga. Uy, sumasakit na yung pananalita mo, ha? Ah. Ano ba problema mo, ha? Uli, sa'yo na. Oo, oo sa'yo na. Sige, hawa ka muna. Alam mo kung anong problema? Ikaw. Dahil simula nang dumating ka, akala mo kung sino kang magaling na umeepal-epal dito. Alam mo, talaga mo sabi ko sa'yo. Di ba mahilig ka naman pumapel? Aiusi Mamune in Papelesmo, Dahel Ako, Legalditu e Ekau. No. No. Ma le Bhasa, Lahat, Pinepeke, Mobaklapa, non sono soprattutto le persone. Che succede? Smettete di pisticiare. Abbiamo un problema più grosso. Il ricavato di questo locale sta scendendo da quando si è aperto un locale di fronte. E se continuiamo così chiudiamo. Smettete di pisticiare. Ni podemos ser at all. Wait, I have an idea. Okay. I have an idea. nessun problema, boss. Purtroppo, ho un'emergenza e devo andare. Per un'emergenza. E tu sarai la responsabile di tutto il locale. Auguri. Grazie, ma... Grazie, grazie. Ciao. Ciao. But is he here? Yes. Yeah. Yes. Papers are not ready. Are illegal. Everything. Yes. He's here now. Sufji, yes, are you Ricardo Medina? Ah, uh, Si. Sí. Sí. You come with us. What? Why? No, no, why? Let's go. Why? Let's what? Go. I... Hey, stop! Hey! No, hey, no. hey no. What, what, Hey, where, no, are no, no, hey. hey where are you guys bringing her? Hey! No, hey, no. no. where are you guys no. bringing her? No, wait, wait. No. No. Where are you guys no. bringing her? Hey! Where are you guys bringing her? Hello, Tai. si tatay kasi. Oh, Kogi, bakit ano nangyari kay tatay? Yung paan niya kasi lalo lumala. Masirap na siya kumilos. Dahil isa niya pa, kailangan talaga operahan. Eh, sabi niya huwag ko na daw para tingin sa'yo. O oh, sige, ah... Tat tatawagan ko na lang kayo dyan, ha? Kausapin ko ang tatay tungkol dyan, ha? Kakausapin siya ni ate. Nasa emergency lang ako ngayon, eh, ha? Pasensya rin ate, ha? Ah. Di rin namin alam ang gagawin namin, eh. Ingat ka dyan, ate, ah. Mahal ka namin. Uh, ma mahal na mahal ko rin kayo. Uh, sige, tatawagan ko na lang kayo ulit, ha? Uh, kaya natin to may, may awa ang Diyos. Malalagpasan natin to. Sige na, ate. Bye-bye. Please, cortesemente, uh, non mi deportate, ho uh, bisogno de lavorare. Per la mia famiglia, sir. Please don't deport me. Please don't. I really need this for my family. I I need I need to work here because my dad is sick. My dad is sick, and I have to I have to earn. I have to keep working here. Please don't deport me, sir. Please, I'm begging you, sir. Oh, please, for my family. Buongiorno. Ho qui le carte, Salo il suo sponsor. Regina, ho fatto le pratiche di amnistia, potrai rimanere in Italia. Volevo farti una sorpresa. Grazie, grazie, Prego. grazie, Prego. I know how to repay you. Thank you so much. I'll be there if you need me. It's my pleasure. Oh, and Murphy. Never forget, you're a beautiful person, inside and out. Okay. I promise you'll never forget that. Okay, I promise. Okay. Alright. So, buenas noches and adios. Mm. Regina, ora che sei legale e hai lavorato duro per questo ristorante, ti meriti di essere la nuova manager del ristorante. Grazie per aver credito in me. Congratulazioni Regina. Grazie. Grazie a te. Grazie a te. Grazie. Grazie, Grazie. Auguri. Um, Regina, puoi dire parita a Ah, pasensya na wala akong panahon makipagtalo ngayon. Mas kailangan ko na kasi magtrabaho. Ay, hindi. Hindi, Rosine. Um, gusto ko lang sana mag sa mga nagawa ko sa'yo. Alam ko, hinusgahan kita at naging unfair ako sa'yo. Pasensya ka na. Kinain lang talaga ako ng inggit. Ikaw naman. Kaya Alam mo, wala na yun. Okay lang yan. Mas importante ay isa tayo ngayon, ha? Okay na. Ayos na. Tsaka makapag-trabaho na tayo na maayos, okay? Okay. So, Tsaka pala, congratulations sa promotion mo. Deserve mo yan, ma'am. Wow. Grazie. <laughs> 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 oh, sige, wait lang May costume. Oh, sige. Gawin mo muna yan. Sige, sige. Kayo yung gawin mo muna yan. Eh. Oo. Wow. Say, Regine. e perché? Lasci il mio fidanzato da sola! Mi dispiace, non so cosa stai parlando. Stop! Hey! Hai buttato la nostra relazione per questo gay! Non iniziare una scena! Siamo in Georgia! Ti ho già detto di lasciarmi solo! Sono solo così stanco di tutto il tuo dramma! Quindi è vero. Sei gay e hai una relazione con questa checca! No! No, she's just my friend. Hey. Hey. I'm, I'm sorry. sorry. No, I'm I'm sorry. Okay. Uh, Mateo, you don't have to explain. I totally get it. I've already accepted it that it's really hard to love people like me. Okay? No, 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 really. That's why I try my best to tell jokes and make people laugh because at least in my own little way, I get to, I don't know, make them feel happy. Make them happy with our company you know so it's okay it's okay, uh, okay I, i'm used to it. listen to me okay you're very special for me but as a friend for now i used to have a brother i mean a sister she also used to be a trans woman so i kind of knew all her struggles one day, one day, this bunch of really bad people took her and they're like teasing her, like making, making her feel like terrible. And worse than that, they killed her. Yeah. So they killed my sister, and. Couldn't do anything about it, you know. And after that moment, I promised myself I would do everything under my power to protect them, to understand them, to defend them. Because I wasn't able to do that for my sister. So I see where you're coming from. It's okay. I'm sorry. I didn't know. It's okay. It's, I'm sorry. I'm, I'm, I'm good to you. I didn't know. Honestly, you know what? I did feel the love and the protection. As a friend. That's okay. Nabigo man sa pag-ibig, punong-puno naman ng saya ang puso ni Regine sa malaki at mumunting tagumpay. Di nagtagal, dahil na rin sa pagsisikap ni Regine, napili siyang kasosyo sa restoran ng kanyang pinagtatrabahuhan. Naging bahagi rin siya ng isang grupo ng mga Pilipino na aktibong tumutulong sa mga kababayan na gusto rin magtrabaho sa Italia. Napatunayan niya sa lahat na ang pagtanggap sa sarili at pagbabahagi sa iba ay maaaring magbigay ng tunay na kaligayahan. Oh, mm. sì, di questo ristorante Grazie grazie grazie, grazie. Ta. Oh, hello! Hello! Salamat naman sa Diyos na medyo gumagaling na yung paamot. yung dadaan sa gamot. Buti nga kahit paano nakakapaglakad ka na dyan ng walang saklay. Yung gamot mo, inamuin mo pa rin lagi. Tapos, bukas magpapadala ko dyan para mapatingin mo ulit, ha? O, oh, siya, siya, siya. Sige, salamat sa papadala mo. Kuy, kayo dyan, huwag kayo makulit niyo si eh. mm, narinig niyo si ate, ha? Mm, sige na, sige na, una na ako. Ah, oh, siya, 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 sige, sige, sige. na, nasa work ako. Sige, bye-bye. Bye, ate. Bye, Ano? Kasi, may ano? gustong kumausap sa'yo. Table four. Sino? Sa akin? Yes. Punta lang na lang. Talagang. ako. So cool. Okay, fine. Hi, how may... <laughs> um this is for you. Thank thank you. <laughs> what or oh, everyone this is mean um a second chance maybe. Ang buhay ay hindi isang daan na matinakdang hirap at pasakit. Ito ay sangang daan na magbibigay sa atin ng maraming pagkakataon para marating natin ang sarili nating tadhana. Magandang hapon, ako po si Marian Rivera.